Hello guys, andito kami sa WAN CHAI kasama ng aking mga friend. Ayan, may pupuntahan kaming lugar. And see you there. Kabababa lang namin ng bus. Ayun, yung bus na sinakyan namin.
Gabi kasi yung ilaw. Cherry blossom.
Oo.
Saka mas maganda dito pag weekend, wala masyadong tao. Oo, picture ko ba weekend, wala masyadong tao.
Oo, yung kasama mo yung bata, no?
Oo, kasi nga may art siya dyan.
Ay, may nag-i-isto dito na fake, di ba?
Dati.
Pinasirit.
Dati. Ay, nag-i-snow. Oo, sa Pasko. Styrofoam. Alam ka na ang bata, gibukot niya sa jacket.
<laughs> Pinasok niya.
Pinasok niya sa jacket, nilamigan.
Pabango oh. Ang bango.
Lagot kong GR ba kay pirmi ko niya tripingon. Ako ngayon na mamimiss mo rin ako pag mawala ako next week.
Paano kay nang ingon siya nga bisag ang papangit ang mukha ninyo kumanta.
Para naman siyang gwapo. Ha?
Uy!
Maglagot ko. Ana sila oh. Silent na day. Mukha ni Rosie Lucy. Ano sila dapit?
O, bili na kayo ng ampaw. Ano yan? Totoo yan? Hindi naman. Plastic naman yan. Uy, uy, plastic yan oh. Ano totoo?
Picture pa.
Totoo sa imuhang kagaral nga plastic?
Ah, plastic eh.
Plastic yan, uy.
Ang ginangahom. Picture dai, alin na dai.
Taka ma.
Hello.
Walay selfie. Dami na akong bitbit ba?